Isa na naman history ang ginawa ni Nikola Jokic sa NBA, after na magtala ng triple-double na may at least 30 points, 20 assists at 20 rebounds na performance sa panalo nila kontra Kevin Durant at Phoenix Suns. Meron nga siyang 31 points, 21 rebounds at 22 assists. Naitabla din niya ang kanyang team record sa kanyang ika-29 na triple-double sa season, at may kabuuan 149 triple-double sa kanyang career. Ito rin ang ikapitong pagkakataon sa season na ito na nagkaroon si Jokic ng hindi bababa sa 15 points, 15 rebounds at 15 assists sa isang game na tied kay Oscar Robertson sa pinakamaraming sa isang season sa history ng NBA. Ang 22 assist ni Jokic ay NBA record din sa may pinakamaraming assist para sa isang center. Ibang level na talaga ang basketball IQ ng isang 3-time MVP na si Nikola Jokic. Hindi mo aakalain na second round draft pick lang siya sa NBA. Naging viral naman ang video na kuha sa OT game ng New York Knicks at Los Angeles Lakers, kung saan makikita na kinokompronta ni LeBron James ang sikat na TV personality at sports commentator na si Stephen A. Smith. Tungkol nga ito sa mga sinabi ni Stephen A. sa anak ni LeBron James na kasalukuyan teammate niya sa Los Angeles Lakers na si Bronny James. Sunod-sunod kasi na tirada at pag-criticize ni Stephen A. Smith kay Bronny James. Sinabi pa nga nito na mas bagay daw si Bronny sa G League na lang maglaro. Kaya naman hindi na talaga nakapagpigil si LeBron James at talagang harapan niya ng kinumpronta si Stephen A. Sumagot naman si Stephen A. Smith sa pamamagitan ng program sa ESPN na First Take kung saan inihayag niya kung ano ang kanyang saloobin at kung ano ba talaga ang sinabi ni LeBron James sa kanya. Sabi niya ay bilang ama din ay naintindihan niya si LeBron James ngunit hindi din daw maiiwasan na pag-usapan si Bronny dahil isa sa best basketball player ang tatay nito. Hindi maiiwasan ikumpara ang kakayahan nito sa tatay niyang si LeBron James. Sumuporta naman ang dating teammate ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers na si Kevin Love, sa pamamagitan ng post nito sa platform na X. Si Kevin Love ay naging teammate niya sa Cavs taon 2014 to 2018 season kung saan nakuha nila ang kauna-unahan championship ng Cleveland, sa apat na sunod na NBA Finals appearance. Isa din sa nagpahayag sa pamamagitan ng post sa X ay si DeMarcus Cousins na naging teammate din LeBron sa Los Angeles Lakers noon 2019 to 2020 season. Kinumpronte niya din ang isang reporter dahil sa pagsasalita tungkol din sa pamilya niya, tinawag siyang villain at bully. At nasuspended pa hanggang sa nai-trade na siya. Sa ngayon ay wala na ulit naging sagot si LeBron James sa viral issue na ito. Samantala, si Stephen A. Smith naman ay lalo pan ginagamit ang issue upang siya ang mapag-usapan.